eight na kamalian sa pera na huwag mong tularan. Ang karamihan sa atin ngayon, kung ano ang ating nakikita at nagugustuhan ay siya namang ating gustong tularan. Pagdating sa pera, ang pag-uugali na ito, lalo na sa karamihan, ay magdudulot lamang ng problema. Kaya sa bidyong ito ay ating pag-uusapan ang walong kamalian sa paghawak ng pera na huwag mong tularan. Nakikisabay sa mga uso o patok na bagay. Siguro ay meron ka nang nakilalang tao na kaya niyang bilhin ang mga umuusong bagay. Laging meron siyang bagong cellphone o gadgets, kotse, damit at kung ano-ano pa. Dahil dito, siya ay sikat at hinahangaan ng marami. Ang problema dito ay gustong sumabay ng karamihan kahit wala naman talaga silang kaya. At ang magiging resulta dito ay mababaon lamang sila sa malaking utang. Kaya ang mas maigi mong gawin dito ay huwag ka na lamang makipagsabayan sa kung ano ang umuuso dahil wala namang mangyayari sa'yo na masama. Ipunin mo na lang ang iyong pera hanggang sa ito ay sapat para ipasok mo sa isang investment o negosyo. At kapag ito ay lumago, darating din ang panahon na magagawa mong sumabay sa uso. Bumili ng bagong sasakyan. Walang problema ang pagbili ng bagong sasakyan basta ito ay kaya mo talagang bilhin. Pero ang karamihan sa atin ay gustong bumili agad ng kanilang bagong sasakyan para lamang may maipagyabang sa kanilang mga kakilala. Ang isa pang karaniwang dahilan kung bakit bumibili ang karamihan ng kanilang sasakyan ay dahil sa maling paniniwala na ang sasakyan ay isang asset. Masasabi lamang natin itong isang asset kung ito ay gagamitin mo sa isang negosyo para kumita ng pera. Pero kung hindi at sa pansariling kapakanan lamang, ito ay isang liabilities. Ito ay dahil gagastos ka sa gas, maintenance, insurance at marami pang iba. Mamahaling mga pagkain. Importante para sa atin ang kumain, pero hindi naman natin kailangan kumain ng mga mamahaling pagkain na hindi naman pasok sa ating budget. Maliban sa mga mamahaling pagkain ay ang sobra-sobra naman na pagkain. Alam naman nating lahat na hindi maganda sa ating kalusugan ang kumain ng marami, dapat ay yung tama lang.
Ang ilan naman sa atin ay mas hilig nilang kumain sa labas dahil sa wala na silang oras para magluto sa kanilang bahay. Okay naman ito basta hindi gaanong mabigat sa iyong bulsa ang nagagastos mo para kumain sa labas. Pero kung ito ang dahilan na siyang umuubos sa iyong pera, ibig sabihin ay kailangan mong maghanap ng ibang makakainan na mas mura. Kung wala, kailangan mo sigurong maglaan ng oras para ikaw na lamang ang magluto sa iyong bahay. Maliban sa mga presyo ng pagkain na binibili mo, kailangan mo na ring piliin ang mga klase ng pagkain na makakatulong sa iyong kalusugan. Kaya iwasan mong kumain ng mga fast foods dahil ang mga pagkain na ito tulad ng mga hamburger, fries at soft drinks ay makakasama sa iyong kalusugan. Laging credit card ang gamit mo. Walang masama kung alam mong gamitin ang iyong credit card sa tamang paraan. Pero ang karamihan sa atin ay nagiging biktima ng kanilang credit card para magkaroon ng napakalaking utang. Dapat mong malaman na ang credit card ay nadisenyo ito para matukso ka nitong mag-impulse buying. Napakadali ka nitong matukso na bilhin mo agad ang mga bagay na magugustuhan mo. Kapag napansin mo ang iyong sarili na madalas mong ginagamit ang iyong credit card sa pagbili ng mga bagay na gusto mo, ito ang senyales para huwag mo munang gamitin ito. Itago mo muna ito sa iyong drawer at gumamit ka na lamang ng aktwal na pera. Dahil sa paggamit mo ng aktwal na pera, ang limitasyon na pwede mong gastusin ay ang halaga lamang ng pera na iyong dala. Maliban dito ay pwede kang magdalawang isip sa bibilhin mong bagay, lalo na kung ito ay may mahal na presyo. Hindi ka nagpaplano sa iyong pinansyal. Ang karamihan sa atin ay walang pinansyal na plano at umaasa na lamang sa kanilang buwanang sahod. Para sa kanila, hindi sila magkakaroon ng pinansyal na problema dahil sa meron silang trabaho. Kaya gastos lang sila ng gastos sa mga bagay na magugustuhan nila hanggang sa laging ubos ang kanilang pera. Kung isa ka sa mga taong ito, oras na para baguhin mo ang maling pag-uugali na ito. Umpisahan mo ang pinansyal mong plano sa pamamagitan ng pag-monitor sa iyong mga expenses. Maliban dito ay ang iyong savings. Kapag nagawa mo ito, saka dito ka na pwedeng bumili ng mga bagay na gusto mo. Iisa lang ang iyong source of income.
Marami sa atin ang nagiging kampante sa kanilang buhay dahil sa meron silang magandang trabaho. Wala sa kanilang isipan kung ano ang pwedeng mangyari sa kanila kapag sila ay natanggal o na-bankrupt ang kumpanya na kanilang pinagtatrabahuan. Pero ang pinakamasama dito ay hindi sila nag-iipon dahil lahat ng kanilang sahod ay inilalagay nila sa kanilang mga pang-araw-araw na gastusin. Kung umaasa ka lamang sa iisang source of income at ito ang iyong sahod sa trabaho, importante na maglaan ka ng pera para sa mga bagay na pwedeng magbigay sa iyo ng karagdagang kita. Pwede mo itong ilagay sa negosyo at mga investments na alam mo. Walang health insurance. Kapag ikaw ay naaksidente o nagkaroon ng problema sa iyong kalusugan, ang iyong health insurance ang siyang tutulong na sasagot sa iyong mga hospital bills. Kaya kung wala ka pang health insurance, ito na ang tamang oras para ikaw ay mag-apply. At ang kagandahan ng health insurance natin ngayon ay meron na itong kasamang investment plans. Kulang ka sa sipag at tiyaga. Marami sa atin ang sadyang kulang sa sipag at tiyaga. Kapag sila ay nagtrabaho, ang gusto nila ay makatanggap agad sila ng malaking sahod. Kung hindi sahod ay mataas na posisyon. Ganon din pagdating sa negosyo at sa kanilang mga investments. Importante na malaman mong ang bawat tagumpay ay pinaghihirapan ito. Kailangan mong dumaan sa maraming pagsubok at pagkakamali na siyang magdadala sa iyo sa inaasam-asam mong tagumpay. Ngayon at alam mo na ang walong kamalian sa pera, umpisahan mo nang baguhin ang iyong sarili sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga ito. May natutunan ka ba sa bidyong ito? Kung meron at ikaw ay nanonood sa YouTube, kailangan mong pindutin ang subscribe button at ang maliit na bell icon para mabigyan ka ng alerto sa mga bagong videos. At kung nanonood ka naman sa Facebook, ay kailangan mong pindutin ang follow at like button. Maliban dito ay pakishare na rin ang bidyong ito sa iyong mga kakilala na nais matuto kung paano yumaman. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.